Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Edo, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa ginawa nitong si Gado, nagawa nitong si Kimba na maatake ang kanilang mga kalaban ng sabay sa pamamagitan ng kanyang armas sa pangalawang anyo. Sumambulat ang mga bala nitong si Kimba na tumama naman doon sa mga katawan ng mga nilalang na mga sundalong awol. Karamihan sa mga ito agaran na tumilapon at bumagsak. Butas-butas ang katawan ng mga ito at mayroon pang wasak ang kanilang liig at mga ulo. Agaran na namamatay ang mga ito. Ngunit itong si Gado, batid niya ang magiging kapalit dahil sa kanyang ginawa. Bukod kasi sa may sugat na itong si Gado, ginamit pa niya ang kanyang natitirang lakas. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, bumagsak na din itong si Gado doon sa gilid ng batuhan at agaran itong nawalan ng malay. Samantalang itong si Kimba, nang makita niya ang nangyayari doon sa kanyang kaibigan, mabilis itong pumihit pabalik at agad na binitbit itong si Gado at bumaba ang dalawa doon sa ibabaw ng batuhan. Balak pa sana nitong si Kimba na tapusin ang mga natitirang mga sundalong awol doon sa ibabaw. Ngunit dahil nga sa nangyari kay Gado, hinayaan na lamang niya ang mga ito.
Pagdating naman ng mga ito doon sa gilid ng batuhan, agad na nilapatan niya ito ng mga gamot. Samantalang sina Buno naman at itong si Kiram, buong bangis pa rin na nakipaglaban ang mga ito doon sa mga nitibong amaranhig at doon sa mga sundalong awol. Samantalang itong si Nonoy at Botyok, nang mapatay ng mga ito ang mga sundalong awol at mga nitibong amaranhig doon sa unahan, agad na pumihit ng takbo ang mga ito at naglatag ng mga malalakas na mga usal na sa bulag. Balak ng dalawa na atakihin ang mga rebuilding talim galing sa kanilang likuran. Umibis agad ang dalawa doon sa gilid ng sapa, papunta doon sa kabilang bahagi ng mga puno ng kahoy. Samantalang ang mga rebuilding talim, nang mapansin ng mga ito na hindi na nagpapaputok ang dalawang nandoon sa ibabaw ng batuhan, hinala nila na maaaring tagumpay ang ginawa ng mga sundalong awol at napatay ang mga sniper ng mga sundalo. Kaya utos ng kanilang pinuno na kinakailangan na nilang umusad papunta doon sa may batuhan. Kaya habang nagpaputok ang mga ito, unti-unting lumalapit na din ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga binatilyong sundalo. Kinakailangan kasi ng mga ito na makalapit doon sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban para masipat nilang mabuti ang pinagtataguan ng mga ito. Nakahambalang kasi ang mga puno ng kawayan nitong si Buno, kaya hindi nila klaro ang mga kalaban doon sa may batuhan. Ngunit sa isang iglap, biglang may napansin ang mga ito na napakabilis na umibis galing sa kanilang likuran at naramdaman na din ng pinuno ng mga ito ang presensya ng dalawang mga sundalong nandoon na sa kanilang likuran. Wika nito sa kanyang mga tauhan. "Animal, nasa ating likuran ang ilan sa mga sundalo. Humanda kayo at mag-iingat sa mga ito." Agad naman na pumihit ang karamihan doon sa mga rebuilding talim at agad nilang itinutok ang kanilang dalang mga baril. Ngunit wala silang nakitang mga tao doon sa kanilang likuran. Ngunit ramdam ng pinuno ng mga rebuilding talim ang presensya ng mga ito dahil nagtatangan din ito ng karunungan pagdating sa mga usal. Bago naman makakilos ang mga rebuilding talim, biglang umatake na sina Botyok at Nonoy ng ubod ng bilis. Ginamit na nitong si Nonoy ang kanyang mga pintuan na portal kaya hindi sila nakita ng mga rebuilding talim. Agad na bumagsak ang anim sa mga ito nang tamaan ng mga pagtagpas nitong si Botyok gamit ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab, habang pinagkakalmot naman nitong si Nonoy ang liig at ulo ng mga ito. Agaran na bumagsak ang mga ito at namatay.
Matapos na magawa iyon ng dalawa, biglang pumasok naman ang mga ito doon sa pintuan na portal nitong si Botyok na konektado doon sa isa pang pintuan na portal na nakatago doon sa likod ng malaking puno ng kahoy. Biglang nawala ang dalawang binatilyong sundalo sa mga mata ng mga rebuilding talim at ito ang dahilan kung bakit mas lalong nawindang ang kanilang isipan. Samantalang ang pinuno ng mga ito, kahit na nawala sa kanyang paningin ang dalawang mga kalaban, naramdaman pa rin niya ang mga ito at batid ng pinuno ng mga talim na may ginamit ang mga ito na malakas na mga orasyon at salamangka. At nakita nito ang nakalatag doon sa lupa na nakahugis pabilog at batid agad ito na maaaring ito ang dinaanan ng dalawang kalaban. Agad na gumawa ito ng mga usal para mawasak ang mga pintuan na portal na inilatag nitong si Botyok. Ngunit napansin naman ito ni Botyok, kaya bago pa mawasak ang mga ito, agad na umataking muli ang dalawa. Wika nitong si Botyok doon kay Nunoy. Tara na buddy, mukhang wawasakin ng isang iyan ang aking mga pintuan na portal. Kailangan na, na hindi niya magawa ang mga bagay na ito. Kailangan natin ang aking mga pintuan na portal para maatake natin ang mga ito ng palihim at pabigla-bigla. Mabilis naman na umarangkada na din itong si Nunoy. Umatake ng napakabilis ang dalawa doon sa mga rebuilding talim. Ngunit itong si Botyok, punteriya nito ngayon ang pinuno ng mga talim. Nabatid din itong malakas ang mga tangan. Bago naman natapos ng pinuno ng mga talim ang kanyang ginagawang mga usal, biglang sumulpot sa kanyang likuran itong si Botyok at nagpakawala agad ng mga pag-atake. Samantalang ang ibang mga rebuilding talim, nakita nila ang ginawang pag-ataking iyon nitong si Botyok. Ngunit bago pa makakilos ang mga ito, biglang sumulpot naman sa kanilang harapan itong si Nonoy na gamit ngayon ang mga dimensyon na sobrang napakabilis na nagpalipat-lipat ng pwesto na nagiging sanhi para mapatigalgal ang mga rebuilding talim at hindi nila kayang sundan ng kanilang mga paningin ang sobrang bilis ng binatilyong aswang. Dalawa agad ang napapasigaw at natumba dahil tinamaan ang mga ito ng mga matitinding pagkalmot ni Nonoy sa kanilang mga liig. Agaran na bumagsak ang mga ito doon sa lupa at nangingisay. Sumirit agad ang maraming mga dugo galing sa mga sugat nito sa liig.
Hindi man lamang nagawang makaiwas ng dalawang mga talim dahil sa bilis nitong si Nunoy. Sinubukan sanang paputukan ito ng ibang mga rebuilding talim, ngunit umalma naman ang karamihan sa kanila dahil baka sila pa ang mapapatamaan ng mga ito. Baka sila pa ang mapapatay ng kanilang mga kasamahan dahil itong si Nunoy, bukod sa napakabilis nitong kumilos, biglang susulpot na lamang ito at mawawala sa kanilang paningin. Samantalang doon naman sa gilid ng batuhan, matapos na mapatay nila ni Kiram at Buno ang mga natitirang mga nitibong amaranhig, mabilis na din na tumakbo ang dalawa papunta doon sa gilid ng mga kakahuyan para tulungan ang kanilang dalawang mga kasamahan na sina Botyok at itong si Nunoy. Kaya pagdating ng dalawa doon, agad na hinaribas na din ng mga ito ang mga natitirang mga rebuilding talim at nagiging dahilan iyon para mas lalong malalagay sa alanganin ang mga kalabang rebelde. Kahit na napakarami pa ng bilang ng mga ito, sa bagsik ng apat na mga binatilyong sundalo, walang magagawa ang mga ito. Bukod kasi na hindi nila kayang gamitin ang kanilang mga baril at hindi nila kayang gamitin ang kanilang mga usal dahil agara na makontra ito ng mga usal ng mga binatilyong sundalo. Sobrang bilis pa at lakas ng mga binatilyong sundalong nakakalaban nila. Doon naman sa unahan, pansamantalang tumigil na muna sa pag-atake ang dalawa na sina Botyok at ang pinuno ng mga rebuilding talim. Pansamantalang nagkatitigan ang mga ito. Napalayo ang dalawa doon sa karamihan dahil na rin sa matinding pag-ataking ginawa nitong si Botyok doon sa pinuno ng mga rebuilding talim. Batid nitong si Botyok na hindi pangkaraniwan ang isang iyon. Batid niya na malakas din ang kakayahan at karunungan nito, lalong-lalo na pagdating sa mga pakikipaglaban. Dahil sa makailang beses na ginawang pag-atake nitong si Botyok, lahat ng mga iyon naiwasan ng isang ito. Wika nitong si Botyok. Maaring isa ka sa mga namumuno sa mga rebuilding talim. Maaring sakop ka ng isang alas na hinahanap namin. Ngayon, sabihin mo sa akin, sino ang alas na iyon? Napatitig kay Botyok ang pinuno ng mga rebuilding talim at pagkatapos sagot naman ito. <laughs> Kung ganun bata, simula pa lamang sa umpisa, alam na ninyo kung sino ang aming grupo. At sa tingin ko, maaring ang grupo ninyo ang may kagagawan sa pagpatay doon sa dalawang mga alas doon sa kabilang isla, doon sa isla ng Mahanay.
Huwag kang hangal at hambog, bata. Kung napatay man ninyo ang dalawang alas doon sa kabilang isla, hindi ibig sabihin na kaya din ninyong patayin ang dalawang alas na nandito sa islang ito. Dahil di hamak na mas malakas ang dalawang alas na nandirito kumpara doon sa mga napatay ninyo doon sa kabilang isla. At sa tingin mo ba, bata, sasabihin ko sa iyo kung sino ang aming alas? <laughs> Alam mo, kapag nakarating ito sa aming pinuno, ang alas na sinasabi mo at napag-alaman na ang grupo nga ninyo ang may kagagawan sa pagpatay doon sa dalawang alas sa kabilang isla, bilang na ang maliligayang araw ninyo, pati ang buo ninyong pamilya. Sagot naman itong si Botyok na nakipagtitigan na din doon sa pinuno ng mga rebuilding talim. Huwag mo akong takutin dahil wala akong kinatatakutan. At sa tingin mo ba, malalaman pa ng pinuno ninyo ang aking pinagsasabi? Papatayin kita ngayon. At ang lahat ng mga tauhan mo bago ko isunod ang sinasabi mong alas. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Botyok, agad na nawala ito sa paningin ng kanyang kalaban. Agad naman na napagtanto ng pinuno ng mga rebuilding talim na maaring pinasok na naman ng kanyang kalaban ang mga nakalatag na mga pintuan na portal. Hindi pa niya tuluyan na nawasak ang mga ito, kaya mabilis siyang gumagawa ng mga paraan para makontra ang ginagawa ng kanyang kalabang sundalo. Agad itong gumagawa ng mga usal at ibinato sa paligid. At matapos na magawa iyon nitong si Garrido, ang pinuno ng mga rebuilding talim, agad na umindak ito sa lupa ng tatlong bisis at kasabay ng kanyang ginawang iyon ng pinuno ng mga talim, biglang naglaho na lamang ito sa kanyang kinatatayuan na sobrang ikinagulat naman nitong si Botyok. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa likuran ng pinuno ng mga talim itong si Botyok na nakahanda na sanang atakihin itong si Garrido. Agad na napapatras itong si Botyok dahil nabatid niyang may ginagamit itong kakaibang karunungan, dahil batid niyang hindi ito kakayahan galing sa pagiging tagapag-alaga ng mga mutya ng tagulilong. Kasabay kasi ng pagkawala ng katawan ng pinuno ng mga talim, biglang nawala din ang presensya nito na hindi maintindihan ng binatilyong sundalo. At ilang sandali lamang, biglang nakakarinig ito ng mga nababaling sanga ng kahoy At napapansin niyang nababali din ang mga damuhan doon sa kanyang harapan na parang mayroong mabilis na nakatapak nito. Agad na gumulong itong si Botyok para makalayo at sinubukan na pumasok doon sa kanyang mga pintuan na portal. Ngunit naramdaman niya ang malakas na presensya na nakaharang doon sa kanyang mga portal na nabatid nitong si Botyok na may inilagay na mga usal ang kanyang kalaban sa kanyang mga portal na napakalakas na umabot na sa puntong pati siya hindi na kayang pasukin ang kanyang mga portal. Kaya ang ginawa nitong si Botyok, agad itong muling umatras at pinakawala na ang kanyang mga portal na agaran naman na naglaho doon sa paligid. Ngunit biglang napaigik itong si Botyok nang may tumama sa kanyang katawan na matalas na bagay na hindi naman niya nakikita kung saan nanggagaling. Agad na nasugatan itong si Botyok sa kanyang dibdib at natumba patihaya doon sa lupa. Agara naman na bumaliktad paatras itong si Botyok dahil inaasahan na niyang muli siyang atakihin ng kanyang hindi nakikitang kalaban. At tama nga itong si Botyok sa kanyang hinala dahil biglang nakita niya ang pagtatalsikan ng mga lupa doon sa kanyang dating kinaroroonan na indikasyon na may tumamang matalim na bagay doon. Ang ipinagtataka ngayon ng labis nitong si Botyok kung bakit hindi niya maramdaman ang presensya ng kanyang kalaban. Napakadelikado ngayon ang kanyang sitwasyon dahil bukod sa malakas at magaling ang kanyang kalaban, sa aspitong pakikipagkumbate, hindi pa rin niya ito nakikita. Samantalang itong si Garrido, napamura na ito dahil inaakala niyang mapatay na niya ng tuluyan ang kalabang sundalo. Hindi niya inaasahan na kahit na hindi siya nakikita nito, nahulaan pa rin ang kanyang kalaban ang kanyang mga gagawin na pag-atake, kaya nakakailag pa rin ang sundalo. Agad na gumagawa ng usal itong si Garrido para siguradong mapatay na niya ang binatilyong sundalong kalaban. Ngunit sa kanyang ginawa, nabunyag ang kanyang kinaroroonan dahil sa kanyang ginawang pag-uusal ng orasyon, naramdaman na nitong si Botyok ang kinaroroonan ng kanyang presensya. Kaya nagulat din itong si Botyok at agad itong kumilos habang ramdam pa niya ang presensya ng kalaban. Itinapon niya sa ere ang kanyang dalawang mga matatalas na mga paarko. Isa itong patibong kung sakaling gagawa ng pag-atake ang kanyang kalaban at hindi na naman niya maramdaman ang presensya nito. May mga pabaon na usal ang mga paarko nitong si Botyok para siguradong masundan pa rin ito ng kanyang mga paarko kung sakaling hindi na naman niya maramdaman ang presensya ng pinuno ng mga rebeldeng talim.
Gamit ngayon nitong si Botyok ang kanyang punyal ni Ezekiel at ito ang kanyang ginamit sa pag-atake doon sa kinaroroonan nitong si Garrido na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagulat nang makalipas lamang ang ilang mga segundo. Agad na sumulpot sa kanyang kinatatayuan ang sundalo na hindi niya maintindihan kung bakit nahulaan nito ngayon ang kanyang kinaroroonan. Agad niyang binitiwan ang kanyang mga usal at umiwas agad sa ginawa ni Botyok sa kanya. Ngunit kahit na napapatras na itong si Garrido at naiwasan ang ginawang pag-atake ng binatilyong sundalo, nasusundan pa rin siya at tinatamaan. Napaigik itong si Garrido nang masugatan sa kanyang balikat. Mabilis itong nagtago doon sa likod ng malaking puno ng kahoy dahil sa pagtagas ng kanyang mga dugo galing sa kanyang sugat, maaring makikita na siya ng kalabang sundalo. Napapangiti naman itong si Botyok nang mapansin niyang tinamaan na niya ang kanyang kalaban. Hindi nga lamang niya matiyak kung saang bahagi ng katawan nito ang kanyang tinamaan dahil hindi pa rin niya kita ang katawan ng kanyang kalabang pinuno ng mga rebeldeng talim. Tanging sinusundan lamang niya ang presensya nitong naramdaman. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nawala na naman sa pakiramdam ni Botyok ang presensya ng nilalang. Ngunit tiwala na itong si Botyok na kaya na niyang tapusin at talunin ang kanyang kalaban dahil nakahanda na ang kanyang mga paarko na sa mga pagkakataon na iyon nakatago doon sa mga malalagong dahon ng puno ng kahoy. Batid nitong si Botyok na nagawa niyang maibaon doon sa kanyang mga armas ang mga usal na maaring mahanap pa rin ang kinaroroonan ng kalaban sa kabila na nawala ito sa kanyang presensya. Wika nitong si Botyok na mariin nang nakikiramdam doon sa mga kaganapan sa buong paligid. Ano kayang uring kakayahan ang gamit mo ngayon, demonyo? Nagawa mo ngang mawala sa aking paningin at pakiramdam, ngunit kaya pa rin kitang mahagilap sa pamamagitan ng talas ng aking pakiramdam sa mga mangyayari sa paligid. Mga galaw ng dahon, lupa at damuhan, kaya pa rin kitang matagpuan. Sa kabilang banda naman, tahimik lamang itong si Garrido na sa mga pagkakataon na iyon namimilipit pa rin sa kanyang sugat na natamo. Mura ito ng mura dahil nga sa kanyang tama. Ngunit muli itong nakaisip ng paraan para tuluyan ng mapatay ang kanyang kalaban na sundalo. Sa isip kasi niya, kahit na tinamaan pa siya ng sundalong kalaban, nakakalamang pa rin siya dahil hindi siya nakikita nito. At bumilib din ito sa kakaibang lakas at galing ng kanyang kalaban na sundalo.
Kahit kasi nalamang na lamang na siya sa kanilang labanan, nagawa pa rin itong makipagsabayan at matamaan pa siya. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nang makita nitong hindi gumagalaw itong si Botyok doon sa kanyang kinatatayuan, wala nang hinintay pa na ibang pagkakataon ang pinuno ng mga rebuilding talim. Agad na muling gumagawa ito ng mga usal, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis na ang kanyang ginawa. Hinala kasi nito na maaring sa pamamagitan ng kanyang paggawa ng mga usal kaya naramdaman siya ng sundalong kalaban. At ilang sandali lamang, agad na itong umatake habang gumagawa din ng mga huwad na katawan. Agad naman na naramdaman ni Botyok ang pag-atake ng kanyang kalaban, kaya ginawa na din niya ang kanyang binabalak kanina pa lamang. Naglatag na din ng mga usal itong si Botyok at pilit na inaaninag ang maaring pinanggagalingan ng mga pag-atake ng kanyang kalaban. Pinakiramdaman niya ang bawat galaw ng hangin at ng mga damuhan sa paligid. Ngunit nagtataka itong si Botyok dahil pakiwari niya mukhang marami ang mga umaatake sa kanya na sa mga pagkakataon na iyon wala pa rin siyang nakikitang anumang nilalang. Tanging nakita niya ang mga nababaling mga damo sa paligid at sa isang iglap agad na nakita niya ang bulto ng isang tao na nasa kanyang harapan at nakaamba na ang hawak na armas nitong si Garrido. Kahit na nagulat itong si Botyok, agad itong tumugon at kumilos dahil kung hindi, matatamaan siya ng kanyang kalaban. Agad na inundayan niya ito ng sabayan na pagsaksak. Ngunit nang tamaan ito ni Botyok, biglang nalusaw ang katawan nito sa kanyang harapan at ibig sabihin lamang isang malakas na usal na linlang at huwad lamang ito na katawan. Napadilat ang mga mata ng binatilyong sundalo na si Botyok nang mapagtanto na nahulog na siya ng patibong ng kanyang kalaban. Napamura na itong si Botyok dahil hindi man lamang niya napansin na usal na linlang lamang pala iyon at hindi niya naisip na maaring gagawa ng mga usal na linlang ang kanyang kalaban na rebelde. At nasipat din niya sa sulok ng kanyang mga mata na mayroong napakabilis na sumulpot na nilalang galing sa kanyang likuran. At bago pa makakilos at makailag itong si Botyok, tumarak na sa kanyang likuran ang armas nitong si Garrido.